Kuya, thank you for driving tonight, ha?
<laughs> Anything and anytime. Basta for you.
Mao nang suya gid kaayo ako mga friends nako kay I have the best kuya ko, no? <laughs>
Pinangga lang kita ka. So kada matay si Mami, isaad ko nga I will protect you.
Mm. Thank you, kuya. Oh.
Oh.
Oy, hi miss. Kasi pa nga nimo?
Oh.
Hoy! Ay basusa nga kumanghod ha?
Kuya, ano lang sila patuli, kuya?
Sabay gusto nimo, ha?
Kuya, nag-drive ka, kuya, please. Ano lang patuli.
Dili. Gibastos ka ng mga tawhana. Bisag nahibaw siya nga naa kay kuyog. Mabugiro ng tawhana na.
Kuya, please. Ayaw na lang lagi. Ah, kuya, watch out! Kuya, kuya, mabangga ta! Ah!
Wa na si kuya nimo. Wa na siya.
Dad, husto na. Dali na. Mamauli na ta, Dad. Dad, I made a coffee for you. Here.
Ah, thank you.
Oh, Daddy.
Unsa man ni?
Dad.
Next time, don't make one if you can't get it right. It's too sweet.
Oh, sorry, Dad. Sukad lang nawa si Kuya. Murag layo na kaayo si Daddy nako. Nahibaw ko. Bisag wa siya musulti nako pero ako mo'y iyang gibasol sa pagkamatay ni Kuya. Nahibaw ko.
Ay da, forget it, uy. Dili ka angay mag-guilty because what happened on that night was purely accident. Usa pa, way nakagusto nga mao to'y mahitabo ninyo. Dapat gani thankful pa si daddy nimo nga dili kamong duha sa imong kuya ang nawa.
Day.
Oh my God. Ay, naa na sad siya, day.
Oh, k- kinsa man?
Tanawa na ko ng janitor, oh.
Oh, mm.
<laughs> Gwapo kaayo siya, no? Sayang lang kay janitor raman siya, pero pero gwapo gid siya. Dili bagay niya nga mahimong janitor.
Um, bago na siya dinhi?
Hmm, I think so. Pero I'm not sure if I heard it right, ha? Naa ko'y nadunggan ato one time nga students nga nagstorya about him. Nga he's a working student kuno.
Mao ba?
Oy, you look interested, ha?
Oh, of course not.
<laughs> Ah, Thea, ako na ana. Malate na kasi mong klase.
Ay, okay ra, Yaya, uy. Taod-taod na sa wa ko makaluto para ni Daddy. I will cook for him. Just make sure nga mukaon sa iyang breakfast before siya work.
<laughs> Okay, Inday.
<laughs> Thank you, Yaya. Happy to gid ni. <laughs> Ay, wa pa si Daddy?
Yeah, yeah.
Ah,
Muadto na ko.
ah, sir, eh, kaon una. Ay, hindi ay giluto si Inday Thea para nimo, oh.
Dili na. Nagdali ko.
Dad, sige na, Dad. Mas maayo nga masudlan gamay imong tiyan. Tilawi lang akong niluto, bisag gamay lang gud.
I said nagdali ko. I have to go.
Ah, Inday Thea.
Um,
Recorded by Xthunder Gaming.
ah, okay ra, Yaya, oy. Nakasabot ko nga, grabe gihapon ang kahiuos ni Daddy nako.
Inday Thea.
Ah, sige ya, mag-prepare na ko for school.
Ay, late na gyud ko ani. Oh. Ay!
Oh, oh, sorry, miss.
Uh, uh,
Sorry.
um,
Oh, sorry.
okay ra. Di ba, ikaw man tong janitor?
Um, oh, oh.
I'm Thea. Ikaw?
Um, uh, Andy, miss?
I hope we can be good friends.
Ha? Sa tinuod lang, wa ko makasabot nganong nakigsuod ka nako. Akong buot na naon, layo ra kay kahimtang uy.
Ngano diay? Basihan ba gud diay na ang kahimtang sa usa ka tawo aron worth it siyang tagdon or dili?
Thea.
I like you.
Thea.
Ah, I don't know ha, pero <laughs> gaan akong buot nimo.
Ha? Unsay buot nimong ipasabot?
Do you like me?
Oh.
Seriously, ganahan ka nako, ha?
Thea. Di ta bagay. Usa ra taon ko ka janitor.
So?
Wa man tingali lalaking di makagusto nimo. Uh, ideal woman ka para sa tanan.
Um, so you like me?
Ha? O kukuan.
Mm.
Oh.
Mm.
No.
Mm.
Oh.
Mm.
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 Oh.
I think I love you.
Thea.
What? Uyab na mo ni Andy? Ngano man?
Why not?
Ah, girl, okay ra gyud ka?
Buotan si Andy, girl. Ay nakita sad nako nga naninguha siya sa iyang future.
Pero girl,
Please stop. Okay? Love nako si Andy ug pinangga ko niya. I will fight for him.
Thea.
Usa lang ka janitor? Pulos na lang gyud labad sa ulo ang imong gihatag kanako, Thea.
Kanus-a ba sad ko nasakto sa imong pananaw, Dad? Sukad lang namatay si Kuya. Mura na lang kog way bili ining baya. Wala ko'y bili para nimo.
Uh, ayaw kong sultihi, ana.
Tinuod man sad, Dad. Kapila ko nang ayo og sorry nimo. Ni-explain ko nimo nga aksidente ang nahitabo. Kung kahibaw pa lang ka, nag-ampo ko nga unta ako na lang ang namatay og dili si Kuya. Kay bisag ako mao ni aron, si Kuya pa gihapon ang imong gipangita. Dito na ko kagustuhan nga mao to'y mahitabo ni Kuya, Dad. Dili.
Thea.
Please. Basag di ko uban ni Andy. Karon pa ko maka-feel nga duna ko'y saktong gibuhat, Dad. All my life, ikaw may akong gisunod. Bisag karon lang, Dad. Basag di ko uban ni Andy. Buutan siya ug mahal ko niya.
Thea.
Unsa?
Love tika. Ug bisan unsa pa'y mahitabo, Andy, i-fight na gyud ka. Karon pa ko mo feel og ingon ani. So please, please, ayaw baya jud kog buwagi, ha?
Thea, mahal ta kay ka. Ug maningkamot kog maayo aron ma-prove nako sa imong daddy nga worth it ko para nimo.
<laughs> Thank you, Andy. <laughs> Thank you. I love you.
I love you too, Thea.
A few stolen moments is all that we share. Need you there, though I try to resist.
Dili sayon ang among giagian ni Andy, pero proud ko sa outcome sa among tanang mga sakripisyo ug pag-antos. Sa pagkakaron, usa na ka engineer si Andy, ug ako, housewife, nga nag-atiman sa among kids. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga higalang kaagi ni Thea nga taga Gun-ob, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Saving All My Love for You.
So I'm saving all my love.
Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag.